Sa isang daigdig na pinapatakbo ng teknolohiya, tayo ay nagsisimula sa isang transformatibong paglalakbay sa pamamagitan ng mga digital na henerasyon mula Generation Z hanggang Generation Alpha.
To get them to help.
Ang Generation Z ang mga tagapagtatag ng bagong kahulugan sa konektibidad at komunikasyon na hindi pa nararanasan noon.
Hindi ko maipaliwanag ang isang mundo na walang instant messaging at social media. Ito ang paraan kung paano kami nagkakabit at nagiging impormado.
Ang Generation Z ay lumaki sa isang mundo na nababalot ng teknolohiya kung saan ang bawat swipe at click ay nagbubukas ng mga pintuan patungo sa bagong mga karanasan at kaalaman.
For me, the most common technology that in my generation is through cell phone because cell phone gives us an easier access, not just the outer, like cell phone is smaller than any other technology, but also cell phone gives us a an easier access to communicate with other people, with our family, friends, and peers. It's just one click and then we can directly communicate with them. Thank you.
Sa tulong ng digital na editing app, ang Generation Z ay nagiging mas masigla at mas malikhain sa kanilang mga proyekto at likha. Nagbibigay daan sa kanila na mapakita ang kanilang natatanging pananaw at talento sa larangan ng sining at disenyo.
Ang digital na editing app ay isang malaking tulong para sa akin sa pagpapahayag ng aking kreatibidad at paglikha ng mga makabagong likha. Sa pamamagitan nito, mas madaling maipakita ang aking mga ideya at emosyon sa pamamagitan ng mga visual na element.
Habang ang Generation Z ay patuloy na nagpapakita ng kanilang kasanayan at katalinuhan sa mundo ng digital, ang Generation Alpha naman ay unti-unti nang umuusbong bilang mga bagong manlalakbay sa teknolohiya at virtual na realidad.
Tabang!
Na, patay na.
Ako mamatay ani.
Patay na ka.
Sure. Sa mag-edit? Not sure.
Ako question sa imo is, as part of the Generation Alpha, unsay approach sa digital sa imo?
Makatabang sa pag-eskwela.
Like, in what way na maka-help ang digital sa imo pag-eskwela? Unsa nga mga applications ang imong ginagamit?
Question AI kanang makatabang sa akong pagsabot sa math.
Thank you.
I-invite na invite.
Kanira.
Nagamit ko artificial intelligence, Google o CC. Makakuan siya idea o makatabang sa akong pag-eskwela.
Habang patuloy na umuunlad ang teknolohiya, ang Generation Alpha ay patuloy din na umuunlad sa pamamagitan ng paggamit ng makabagong digital na kagamitan at teknolohiya. Ang kanilang paglaki sa mundo na nababalot ng teknolohiya ay nagbibigay daan sa kanila upang mas mapalawak ang kanilang kaalaman at kasanayan sa digital na larangan.
Ang dokumentaryong ito ng mga digital na henerasyon, isang paglalakbay mula sa Gen Z hanggang Gen Alpha, ay sumasailalim sa kahalagahan kung paano ang mga digital natives ay humuhubog ng hinaharap gamit ang kanilang kasanayan sa teknolohiya at kahusayan sa inobasyon. Sa pamamagitan ng personal na mga kwento at visual storytelling, ang dokumentaryo ay nagdiriwang sa epekto ng bawat henerasyon sa mundo ng digital.